Taw, taw, taw.
So po mga idol, isang mapagpalang araw po sa inyong lahat.
Yun mga kabunso. Ah, panibagong araw na naman mga kabunso at panibagong explore na naman.
Ayan. Nakakarating ko lang po dito kasi may nilakad ako saglit, no? Importante. At dito po sila nag-relax dito sa location na to.
So mga master, dito
Yan.
Ah, dito na kami nagpa ano mga kabunso, no?
kami inabutan ng gabi.
Nag ah, paumaga na.
Kaya dito kami nakarelax. Kaya ito na rin po pahinga ko, no? Ayan.
So yun.
Kaya, kumusta yung pag-alis mo, Bats? Pababa mo, wala ka bang naano doon?
Oh.
Medyo may problema sa bahay pero okay naman at uh, may iba din akong nilakad. So okay naman yung ano, uh, pagbaba tsaka pagbalik ko dito. Kayo, kumusta kayo?
Okay lang dito, Bats. Pag alis mo nga, parang sobrang ano namin dito kasi parang nabalian kami ng ano ah. Kasi yun mga master, pag isang grupo kasi, pag nawala yung isa, parang hindi kami makakilos talaga dahil
Medyo. Okay.
Muntik pa kaming maano bro, muntik kaming matumbahan ng ano, ng puno.
yung mga plano namin, iba, maano na.
Ha?
Sobrang lakas talaga ng ano dito mga master.
Muntik kaming matumbahan ng puno kasi sobrang lakas ng lindol eh.
Oo, sa lindol.
Oo.
Ako. Kaya ako habang lumilindol eh sobrang ano, sobrang relax na ako pag sa mga ganyang sakuna mga idol, no.
Tsaka doon sa
Pero yung iniisip talaga eh paano yung mga bata na nasa ano, uh, nasa lanta or pwedeng madisgrasya ganun.
kaya nga eh.
Yung mga taong uh, wala sa safety ganun. Yan yung mga iniisip ko. Eh, especially yung pamilya po natin, no? At uh, eto mga kasama, mga kapatid ko na nasa bundok lang. May ano ako dito, bro, mami.
Ah,
Ah, buti nakabihis na kayo.
Nakabihis na ako bro kasi nabasa na yung
Ako, eh, bago ako bumaba, eh, dinaanan ko muna yung bag ko.
Ako wala na akong bisbis.
Wala ka ng bihis-bihis.
Oh, wala nang bisbis.
Ang bango mo na ngayon.
Oh, kaya nga eh.
<laughs>
Kaya nga ayaw nang lumapit ng lamok sa akin kasi ang bango ko na.
Bro, may ano ako dito. Biskwit. Yeah, kain muna tayo. May tubig pa kayo dyan.
Meron ba, Bats?
May dala din akong tubig. Bro, dito ka. Kain muna tayo ng ano, biskwit.
Hmm. But, yan, mga idol. May biscuit po tayong dala dito, bro.
Oh.
Buti naman safety yung ano niya.
Dahil special ka.
Pasobra.
Sobra ka. Sobra na ka.
<laughs>
Bibigyan niya ka.
So yun mga kamaster, ah, kunting pahinga lang po tayo dahil
Kain muna kami, mga idol.
mga ilang minuto na rin
Alam ko naman marunong kang sumalo nito.
lalakbay na naman po kami.
So bro, alam ko rin marunong ka sumalo bro.
Mga monitor kami dito kung saan
Oh.
Sige.
ba, saan ba yung mga pinupuntahan.
Ah.
So doon po sa lahat po na nagtanong mga kamaster kung ano po yung ano na po ba yung ano sa bata.
Yan.
Hindi po, hindi, hindi pa namin po masasagot lahat kasi wala pa naman talaga po kaming load na talagang sure na sure na kami na nandun.
Okay lang. May problema doon sa bahay pero okay lang yun. Yan naman tayo eh, tumatanggap tayo ng mga pagsubok.
Oo naman, hindi naman lahat pagsubok.
Hmm. Hindi naman natin yan maiwasan.
Meron naman mga ano.
Kambal na natin yan sa buhay.
Oo.
Katulad nito, anak ni Bats, eh, andun sa kalaban. Kaya malaking pagsubok yan. Pero at least na alam natin, hindi tayo pababayaan ng Panginoon para iligtas yung bata. At hindi magtatangku- magtatagumpay yung mga kasamaan nila medalyon. Pero ngayon, palakas muna tayo. Kagabi, may na, may na ano ba kayo naramdaman?
Oo, but sobrang bigat ng presensya namin dito kagabi, Bats, kasi hindi natin to kabisadong lugar at saka parang nasagupan natin nung nakaraan na nasagupan natin.
Hmm.
Hindi natin alam kung talagang patay talaga lahat yun kasi alam ko may naka, na, may nakaano pa yun eh.
May nakatagong alas.
Kaya nga sabi ko sana makabalik ka kaagad para hindi naman sa ganun na mag-alala din kami kung hindi ka nakakabalik agad dahil alam namin yung area na sobrang critical.
Critical, oh.
Kaya salamat kami mga kamaster na ito nakabalik na si Bats, saka buo na naman kami at saka yung plano namin hindi na maano, tuloy-tuloy na.
Hmm. Di na lang kami nag-update na bababa ako kasi delikado, baka harangan ako sa...
Makita na naman nila sa social media Bats pag nag-update ka. So yun mga kamaster, no?
Oo nga.
Lahat po ng galaw namin dito ay pagpasensya na po ninyo na hindi po lahat namin pinapaalam sa social media dahil alam namin na yung mga kalaban namin o yung nakasagupan namin may mga access sa mga ano, sa social media.
Hindi po lahat. Hmm. Hindi po lahat ibinibideo namin.
Kaya minsan ano kami nag nag ano kami nag off cam, basta may gagawin kaming kumbaga kunwari bababa kami kunwari ganun, hindi namin pinapaalam sa inyo. Pasensya nyo na mga kamaster.
Hmm.
Iba, iba kasi na ano, pakita na, bakit kayo, ano, wala ba kayong ganyan na, hindi ba daw ka, hindi ba daw ka tayo umuwi ba? Uh,
Mm.
yung iba kasi, pinapaalam nila, noon sa amin, pinapaalam namin na, yung mga master, bababa, uwi muna kami. Hanggang napag-isipan namin mga master na, bakit nila alam yung daanan namin, bakit na kami laging natatambangan. Yun naisipan namin, may mga access pala sila sa social media. Kaya iniba namin yung strategy namin lahat.
Mm.
Hindi namin sinasabi sa social media na ganun, dito tayo ba, dito, dito tayo dadaan, wala, wala na yun. Pero minsan talagang gagamit tayo ng kumbaga linlang, panglinlang na uuwi kami.
Mm.
Pero hindi. Kasi may mga goal kami na kailangan makita yung anak ko. Saka hindi pwedeng uuwi kami lahat na ang anak ko ay naiwan pa rin dito.
Mm.
Hindi, hindi pwede na nandito na kami lahat, naka-focus na yung plano, bigla na mga uuwi.
Mm, tama po yan. Pag ma mm.
Wala, magiging useless.
Pag rescue operation po mga idol, mm, hindi po kami umuwi lahat. Kung may importante mang lakad yung isa sa amin, eh, yun lang yung uuwi.
Hmm.
Pero hindi namin na-update. Yan yung point ni ano ni Bats.
Kasi yung iba, ah, masabi na, eh, hindi wala ba kayong ano, wala ba yung sabon, mga ganyan, marami, marami na sabi. Sabi na yun mga kamaster, kung wala kami sabon, wala kami <laughs> shampoo. Kasi private na ano yan eh. Pwede naman siguro tayong magpunas pag talagang walang wala tayo, makakita tayo ng ilog. Pero may mga gamit kami.
Pero ako Bats, pero ako Bats,
Oh.
ganito mga idol, pag nasa explore ako, wala akong ligo-ligo. Hmm. Kasi hindi naman ligo yung pinunta ko dito eh.
Wala namang ilog dito na mano basta.
Mm-mm. Mm-mm.
Wala nang ligo-ligo pa.
Pag mabasa ng ulan, yun, ligo na yun.
Siyempre, pag nasa gubat ka mga kamaster, iba-iba na lang yung paraan para yung katawan mo ay malamigan.
<laughs> Mm-mm. Kumbaga, kumbaga kanya-kanyang
Mayroon kang
Eh, paano na yung lato-lato mo, bro?
diskarte na lang kami mga idol. Hmm?
meron kang towel o ano, yung ibabad sa
Paano na yung lato-lato mo?
Bahala na. Wala naman,
tubig.
Lata na talaga.
wala namang aamoy dyan dito sa ano eh, sa sa bundok, wala namang aamoy niyan.
Pag-uwi na lang bro.
Hindi naman palakasan ng ng amoy yung labanan dito eh.
Hmm. Mas mabuti pa siguro bas pag wala tayong ligo, ano, pag wala tayong mga sabon o kahit ba, ba deodorant para pag mawala yung ano natin,
Eh, ano, yung kasabihan pa ng mga matatanda,
Hmm.
bala mauubusan, eh, ganun natin yung kilikili natin doyo.
Mm.
pag maligo kay
Patay nga yung ano eh.
Patay lamok.
mawawala yung ano mo, yung parang kapangyarihan mo ba?
Yung oh, kasi yung pinaka main point natin dyan eh yung malakas na kapangyarihan, eh malakas na amoy.
Kaya nga, hmm, katulad ng halimbawa may kapatid ako na yung hilig sa ano manok.
Mm.
Hindi siya nalili- naliligo pag bukas ano magtari na.
Once a year lang.
Hmm. Kaya kaya ako hmm, Hindi rin
Every mahal na araw. <laughs>
Patay tayo dyan.
ako na naliligo bro.
Patay tayo dyan.
Hindi ka rin naliligo once a year.
Pero yung damit ko,
Nananalo ka nga sa ano,
Yun, yun, no.
nilalabhan ko.
nananalo ka nga sa sabong, pero yung yung baho mo, parang panalo din.
<laughs> Panalo din.
Pero mas okay yun kasi hindi ka maanuhan,
Oo, ko ba?
Hmm?
Asa isa ka pa nga?
makukutungan kasi hindi,
Kakaka?
Asa isa ka kon.
<laughs> Oo.
ha? Don't speak, your mouth is full.
Hmm.
Tama yun.
Hmm.
Eh tayo bawal talaga yung maligo kapag may dinag, may mga depensa.
Spoken, spoken dollar ka na ngayon bro ah.
Kita ko yan sa dahon ng
Hmm.
Yan.
Lalo na pag nag-uusal
Muti-muti.
Ilang baso?
kami ng depensa
Pero
diba?
namin mga idol, bawal po kami maligo.
Yung mga kamaster, eh, ganun kami dito.
pero mga idol,
Pero
Pag
hindi naman kami mabaho.
pag nababasa po kami sa ulan
anong wala sa isa, nasa akin naman,
Hmm.
or
kailangan mo sundin mo yung nasa mo din, yung ibigay ulit.
sa explore po kasi, mga mga protection na inuusal para hindi na kami pabalik-balik na mag ano, mag
Yung sa amin, give and take.
Hmm. Sa amin, sa amin talaga yun.
usal ng protection namin.
Kung ano yung sa'yo, sa amin din.
At alam niyo mga idol,
Minsan
Hmm.
Kung ano yung sa amin, sa amin lang
iniiwasan po namin mabasa
kami na
talaga.
Hmm. Sa amin yan.
isang lugar na isang
yung mga katawan namin sa ulan.
Yung mirror.
Pero kung time na basang-basa na talaga kami, yung hindi na mapipigilan na umulan, malakas, yung ginagawa namin, habang basa po yung katawan namin, nag-uusal lang, nag-uusal po kami.
ito yung ano namin pag may mga explore or may puntahan, hindi kami naliligo talaga. Yun ang totoo.
Para hindi mawala yung depensa namin sa spiritual.
Inom ba? Hindi na mainom ba?
Kasi may sinusunod kami.
Hindi na mainom.
Ano yan?
Hmm.
Ay, ayan na lang. May iyaman na yun ang kuwan. Kasi nga mainom ba? Ano?
Hmm. Tutoy-tutuyin ko to.
Hati-hati no.
Oh.
Ilang araw ko nang napapaginipan yung anak ko ba?
Wait.
Lagi na lang pumapasok sa isip ko kahit hindi ko sinasadya yun mga master na totoo pala talaga yung
Bakit may... Ano nangyari sa'yo?
Hmm.
kasabihan na pag laging ano kayo, parang sa lahat ko ng mga anak mo, pag may ano ka talaga na sa Bisaya ba to, eh, parang suod kay bats ba?
Tubig.
Hmm?
Sweet.
Ha?
Sweet. Kung sa English.
Ang baga, sa lahat ng anak mo, may ano ka talaga na isa, ganun, parang hindi mo tulad ngayon.
Vibes. Vibes.
O, parang vibes na ano ba?
Hmm.
Uh, ngayon mga kamaster, eh, lang nung bumaba ka ba si talaga kami dito mga kamaster, minsan aminin namin na hindi kami makatulog na matiwasay ba, kumbaga nakapikit nga yung mata namin pero yung diwa namin hindi nakabukas naman.
Kulang kami.
Kahit kahit nakahiga, kasabihan nga iba, nakahiga ka nga pero yung isipan mo lumulutang naman.
Hmm. At may iba, may kadalasan din na nasa magkahiwalay na mission kami. Hindi po porket hindi nyo kami nakikita sa video na hindi kami magkasama, eh may mga ano po kami na mga issue.
Hidwaan.
Wala pong ganon kasi yung kapatiran po talaga, Sa amin, para sa amin eh, kahit hindi po kami magkasama, magkahiwalay yung mission namin, para din po kaming nagsama. Kasi yung mga isip namin na paano na sila doon, ano nang nangyari sa kanila, kumusta na kaya sila kasi hindi na nagre-reply ng mga message, gano'n.
Oo.
Yung iba kasi mas magaling pa sa amin nga kami yung nakakalam eh. Mas magaling pa mag magbigay ng ano eh, ng kwento. Gumawa ng kwento. Eh, kami yung nakakalam dito mga kamaster. Kaya sana kung sa feeling na may mga hidwa-hidwaan kami, may hindi kayo nakikita sa video ng mga kasamahan namin.
Hmm.
Tulad ng maraming nagtatanong, sana daw si ano, sana daw si ano, hindi ko na daw kasama si ano. Eh kami lang po yung nakakalam mga kamaster. Di, iba-iba naman yung mga mission namin. Kasi dito ako napadpad, doon din siya napadpad. Medyo may kalayuan yung ano namin, mga location.
Hmm.
Pero wala pong mga hidwaan na nangyari po uh, about sa mga grupo-grupo, wala po. Eh, kami-kami lang yung nakakalam mga kamaster. Kaya sana support lang po bawat isa sa amin. Hindi naman po ibig sabihin na wala si Pumulano dito, wala si ganun dito eh. May mga ano na. Wala po, kami yung nakakalam mga kamaster. Kaya sana po, supportahan nyo na lang po kami lahat. Salamat din sa mga mga solid natin dyan. Ingat-ingat po tayo lagi. Ano ba?
Hmm.
<laughs> Masarap ba?
Hmm. Hindi pa sobra eh. Kaya ma- matagal maubos.
Makuha rin natin yung matuloy natin yung mga plano natin. Makikita ko rin yung anak ko yung mga master. May mga
Yung cellphone ni Maui, kanina pa nakaharap sa akin yan eh. Nambubuso ka na yata bro. Wala naman butas to.
Nara, butas. <laughs>
Butas-butas na yung ano.
wala na kaming mga ano mga master.
Sino to? Kanino to?
Wala na kaming tulad ni Bunso mga master.
Ngayon mga idol, biskwit.
Wala na.
Biskwit lang yung ano namin.
Watas-watas na.
Hmm, di, natamaan to ng baril ko kaya nabutas.
Baka ibang baril tumama na siya doy.
Ay, aray ko.
<laughs> Baka ibang baril tumama dyan doy.
<laughs>
Napatay mo ba yung ano mo doy?
Ha?
Itong yung last na hmm, napatay mo?
Yung hinabol natin? <clears throat> Napatay natin yun.
Napatay natin yun.
Hmm.
Gago to doy. Kahit hindi na ano, laging nakangiti.
Mag-ikot-ikot tayo sa kaya.
Saan, so, saan nyo last nakita yung mga kalaban bro? Abat.
Dun sa kabila, mga anuhan natin.
Tara, may baril bro.
Sobrang dami nila. Yun o, sobrang dami. May mga armado pa yung ibang kasama nila.
Oo.
Kaya nga eh. You know? Ang haba ng pila nila bro.
Talagang tayo din pan ikaw
Siya mga kabunso, sobrang dami nila mga kabunso. Yung iba mga kabunso eh. Andun na. Pinalapit na yung lugar doon banda. Kami yung hinahanap talaga nila mga kabunso.
Dandahan tayo. Bats. Ulan?
Oo. Mas maganda to bro para hindi tila, hindi tayo nila matunugan.
Maganda to dahil talagang papasok yung mga alimatok sa mata natin.
Maghihiwalay sila.
Maganda to para makaligo na tayo.
Hmm.
Doon, no?
Oh. Doon.
May papunta doon?
Oo, nagkalat sila bro.
Ayun po mga kapatid. Yung nakaraang video ko po eh, sira po yung caption ko doon. Ayan po, parang yung cellphone ko po yung sira na. Kaya dumiretso na lang ito kasi parang hindi na kumikilos. Sana pero di bali. Uh, habang nasa explore tayo, eh, dito muna tayo.
You know?
Parang bumuhos na yung ulan ah.
Dito tayo bro. But,
Mat.
i-silent kill natin yung ano.
Diba?
I-silent kill natin yung mga tao niya. Di ba naghiwalay sila?
Oo, naghihiwalay-hiwalay sila bro.
Oo, nagkalat, nagkalat-kalat sila.
Nagkakalat sila lahat eh. Kailangan natin makuha kahit pwede natin siguro yung iba, hindi natin patayin para makapagtanong tayo.
Oo.
Gawin natin.
Huwag na lang natin ano. Huwag na lang natin gamitan ng baril para
Oo. Wala
Hindi tayo
kung kaya
rin,
matunugan.
natin i-silent kill, yan muna.
wala rin kwenta yung ano natin ba?